Isang 10 taong gulang na bata ipinaglalaban ang demokrasya sa Taiwan. Siya na ang pinakabatang taga-protesta laban sa China Trade Pact sa Taiwan. Ang kanyang dahilan? Dahil ayaw niyang makitang bumagsak ng tuluyan ang kanyang minamahal na bansa. Mahigit 100,000 tao ang nagprotesta sa Taipei, Taiwan noong linggo. Hawak ang mga sunflowers, prinotesta nila ang China-Taiwan Trade Pact at hiniling na magkaroon ng government transparency sa Taiwan. 3 linggo nang nakalipas mula nang naokupado ng mga protesters ang Legislative Yuan na House of Parliament ng Taiwan. Ang aming sister news agency na Apple Daily ay nakipag-usap sa 10-year-old na protester na si Lee na 13 araw nang sumasali sa sit-in rally kasama ang kanyang ina. Nagpupunta sila araw-araw pagkatapos ng kanyang klase sa eskwelahan. Walang pagod na nagproprotesta ang bata na ayaw makitang bumagsak ang Taiwan dahil sa China Trade Pact. At basta't ipinaglalaban niya ang demokrasya sa Taiwan, ay hinding-hindi daw siya mapapatalo sa pagod at puyat. Mahal daw niya ang Taiwan at ipinaglalaban niya ang kanyang kinabukasan. Yan ang tunay na magandang ehemplo. Gayahin po natin ang batang ito at ipaglaban ang importante sa buhay.